Ang laway nagtagdo.
<laughs> Eh, paborito yan ni Mabin mga idol. Pagka
May pakita mga idol sa nguso, be, nguso.
apat na itlog ni Binbin. <laughs> Talong na adobo. Ayan.
Kalbot! Hi.
Da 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 dan da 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 dan da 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 dan da da dan ding dan
Don't you leave?
Stepping engine, ang bagpod.
ding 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 ding.
<laughs>
Ang bagpod stepping na sa
Maigo na skoy, maigo na si Inday, maigo.
Dari ka dapit kuya. Kami ba ang bagpod na stepping ya ha?
Oo. Oh, kantay si Mabin kuya, kantay si Mabin mo dance. Ayaw na yung anak.
Oo niya nang apir-apir, ang bag sa stepping.
<laughs> Cha, cha, cha.
Saan ba sinayawana?
Cha, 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 cha.
Ah. Ah.
Cha.
Ah,
Di mabalik T L.
Oh, dance na Angel, dance na. Mabin, dance Mabin. Ang kahit tunog ng ano mga idol, kahit tunog ng lagari mga idol, <laughs> sasayaw yan. Teng tang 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 tat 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 tang tat tat
Ang baga, ang baga, be, ang baga. Hindi.
tat tat tat.
Ay, tumba ka, kituyo.
May pagka-dance yan tong batang to mga idol.
Sige, eh, ang baga, be, ang baga. Ato murag ud ba?
Bebe, kantahan naman lolo, kantahan.
Eh.
<laughs> Angel. Pina, pina, taybog-taybog ba? <laughs> Mura mag-spring. <laughs> Jel, mura mag-shock sa motor, Jel. Unsa to, unsa to?
Kato bang sinayawan nga mulupad ang bangs?
Be, unsa to dance nimo, Angel? Unsa to dance? Eh, dance na, dance.
Ah, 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 ah. Sige, dance.
Dance na na.
Dance na!
Oh, dance na.
Kasa puglaway ning dansira.
Mama usa ko gid. Dura inday usa.
<laughs> Dance.
Kay isday usa to inday usa.
Ah, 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 ah.
Wa to kuno kay inday tanaw duha ka buok kay inday.
Unsa to dance, unsa to dance? Pina-spring ba?
Di ba to ka plastic?
Oh, Maven, Maven, dance, dance. <laughs>
Oh, tumba mo na ron.
Ah. Ah, ikaw, ikaw, dance. Tang, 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 tat, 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 tang, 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 tat, tat. Ako nga pina-vibrate, pina-vibrate. Pina-vibrate din. <laughs>
Dara.
Mura, murag shock sa motor ba? <laughs> Asa na mo? Eh, wala pa na mo diring dance.
Pam para para pam pam pa pam para para
Ito yung ano talaga mga idol, mahilig talaga sa sayaw ba? Kahit
Don't you
Oh, hi mga idol, hi.
Mga idol.
Hi mga idol, hi.
Hi.
Ah, hi mga idol, hi.
<laughs>
<laughs> Kahit may ano ba, tunog ng naglalagari mga idol sa sayaw. <laughs> Magandang gabi pala sa inyo dyan mga idol, no? Grabe na naman yung panahon natin mga idol, oh. Napakadilim. Tapos, ano, sobrang kapal ng ulap.
Don't you worry.
Mga ano sana ako ngayon, manisid ako ng alimasag. Kasi hindi na ako pupunta kasi makapal na naman yung ano mga idol, ulap. Ga- Kada ano na to, kada hapon na ganito mga idol. Diskarte na lang kami <laughs> ngayon ng ano, iulam namin. Talong na lang, no? Nag-ano kami ngayon. Uh, ano kami sa mga bata yan. Magandang gabi po pala sa inyo lahat. Yan, no? Kakatapos ko lang din tayo mag ano mga idol. Mag skim coat dito sa gilid bahay namin. Doon ba sa bagong ano, pinalitada doon na side mga idol. Na skim coat ko na kaninang hapon. Bali pag natapos dyan na side, yung ano na lang yung loob. Magpapalitada ako dun sa loob sa nilagyan natin ng kisame, tapos para madugtong na yung doon sa dulo, no, sa ano talaga bandang kusina mga idol, para matapos na po yung kisame. Yan, shoutout po pala sa lahat ng ano nakapanood ng video natin ngayon. Update lang to sa ano namin dito mga idol. Ganap-ganap sa ano namin, buhay namin dito, no. Yan, shoutout pala sa inyo lahat yan mga idol. Oo. <laughs> Kahit ano, kahit yung ano ba, tunog ng motor mga idol, yung nag ano ka, nag tawag doon eh, yung nagsisir, ah, serbato, ano yung Tagalog?
Yung ano?
Yung horn ng motor mga idol ba? <laughs> Sasayaw yun si Mipin. <laughs> Ganyan siya ka-dancer. Pag pupunta kami palengke, may madaanan kami na ano, may madaanan kami na na pa sounds, ah, dan- sasayaw pa rin. Oh, tara, di, di, oh, shock, shock. Di, shock dance, be, shock dance. Iba yung sa kanya, parang shock ng motor. <laughs> kay, kay Calvin naman, macho dancer. <laughs> Macho tuod dancer. <laughs> Asa na Mipin, oy? Ano wa, na mga idol.
Day!
Mag-ano na lang kami siguro ngayon ng ano, talong. Tsaka hinog na pala yung dragon fruit ko mga idol. Kunin natin. Hinog na yung dragon fruit mga idol. Dalawa na yung nahinog sa ano ngayon, sa buwan na ito mga idol. Yung isa andyan sa harapan, day. Saan eh?
Tatlo na?
Huh?
Lihat ko na mo eh.
Pagka-uwi nila ni tatay.
Ha? Tatlo ba? Ay, hindi. Nung ano yun, nung nakaraang buwan, ngayong buwan na to ba?
Ah.
Paborito ni Maven to mga idol. Maraming ano, bunga. Pero hilaw pa o kuya pod. Kakutsilyo makaw. Ma. Ablihi. Natag nila. Mga idol. Bali yung laman nito, ano? Pink. May uh, parang ano, purple oh. Purple, ay di, di purple.
Panchulit ya.
Parang violet mga idol na ano.
Pink.
May ano din variety, may natanim na ako dyan na ano, puti. May nagbigay ba? Tinanim ko yung ano, kasama ni Mimay sa trabaho mga idol. Laki din mga idol eh. Mm.
Oh my God!
Nasa ano siguro to? Mga malapit wag mag one fourth mga idol. Yung timbang nito ba? Mabigat siya.
Atong slice na ito nga po, ito nga po, angel.
Mm. Pink parang ba, eh, parang violet. Violet pala yung laman. Kala ko pink. Parang madug ano ah. Dugong na violet. Jel! Angel oh!
Ah.
Kaon ba ka ni Angel ani?
Kaon.
Madali. Dali oh. Oh, nam nam.
Ah, Maven ah. Maven.
Nami.
Maven.
Aman Mibin. Nawa na Mibin.
Maven.
To na Mibin. Sirit na. Oh, Angel oh. Wa ada sudoy.
Maven.
To dito. To dito.
Ah, ah, ah.
Oh, dayo. Dali. Oh, kay ba baka nagkaon? Nalagi di lagi jud. Di man na mao. Di ara ka na. Oh.
Ang laway nagtagdo. <laughs>
<laughs> Dami. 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 <laughs> Eh, paborito yan ni Mibin mga idol. Pagka
Eh, pakita mga idol sa nguso, be, nguso.
<laughs> mm-hmm. Wa man ay iya din kinamuton, di din niya gusto yung kibon.
So, lagi ingkib niya yung ngipon, naghihiwi.
<laughs>
<laughs> Na.
Dance, dance. Dance, dance. Tuk. Tuk, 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 tuk.
Yummy!
Ubos na yung kay kuya. Sarap siya, mga idol. Matamis din siya, mga idol. Ganda ng ano, kulay. Hmm, tamis, mga idol. Tamis yan, oh.
Hmm.
Meron kasing ganito na ano, yung matabang ba? No.
Kaon siya.
Ang kana? Hinog. At katong puti wa pa ito mo.
Shh.
Kainin mo.
Kaon na kay nga na.
Nami sa gihil.
<laughs> Masarap to, ano, medyo malamig mga idol. Lagay sa ano ba, rep. Pero hindi pa sobrahan kasi
Pas, kuya.
waan na oy. Waan naman gud. Hmm. Hindi kayo na ako.
Iyo pa di paslak tanan kay yung usa naghuwat.
Angel eh. Jel.
<laughs> Pag may hinog mga idol, sila lang talaga nakakaubos, no? Ma- mahilig talaga sa dragon fruit. Adobong talong na lang kami mga idol. Itong okra ko, namroblema na ako dito kasi sobrang laki na niya. Hindi pa rin siya namumunga mga idol. Oh. Tangkad na mga idol. Oh. Hanggang ano na to, sobra biwang na to mga idol. Tangkad na ng okra. Wala pa talaga ang ano, kabunga-bunga. Tapos yung talong naman natin na tanim, madami siya mga idol. Ayan oh, nasa ilalim kadalasan yung ano niya, bunga niya, no. Mag ano na lang tayo nito, <laughs> mag-aadobo. Ay, may na lang mga idol, kaya na yung mga gulay-gulay, no. Ito yung kagandahan po ng ano, meron kayong kaunting ano ba, gulay sa palibot. Pag wala talagang maano na ulam, di. Ito yung madali talaga mga idol. Hmm. Malaki yung iba mga idol. Pag po <clears throat> Imelda yung ano ito, variety. Ayan, apat. Meron pa dito mga idol eh. Nilinisan ko kasi dito. Tinanggal ko na rin yung ano ko, kamuting ka, ano ba, yung kamuti. Kasi masyado makapal, pinamahayan ng daga mga idol. Hmm. Ito. Tamang pang ano lang mga idol ba? Pang adobo. Ayan, isa pa doon na malaki. Ito yung ano, madaming bunga talaga ng dragon fruit mga idol. Dito na side oh. Yan oh, sunod-sunod to. Yung iba namatay na yung iba mga idol. Pag umuulan kasi, yung mga bagong tubo na ganito ba, natatanggal. Hindi sila nakakasurvive sa ulan. Ito. Ganun lang din yung inano ko nito. Pinataba ko nito mga idol. Yung customized na saging ba? Bulok na saging. Tapos, i-ano sa tubig. Yan, okay na to. Dami na mga idol. Mga kalahating kilo. Lalaki ng ano mga idol. Ng talong. Tapos, parisa ng mangga. Bili din kaming mangga mga idol. Barat, ano lang. Mura lang yung mangga ngayon dito. Marami kasi season kasi ng mangga ngayon mga idol. Kaya madami ding langaw ba. Ano.
Papares natin dyan dito mga idol sa ano, sa ating adobong talong. Nagdagdag ako ng ano mga idol, itlog, apat na piraso kasi si Calvin at si Maven hindi mahilig sa talong mga idol. Kaya nag-ano lang ako, nagbili lang ako ng itlog no, para ulam nila. Mahilig sila sa itlog, pero papakuluan yung puti lang <laughs> kakainin. Yung yung yellow, yung yolk, hindi nila pinapansin no. Tapos nag-ano lang ako kaya para sigurado ba kasi talong yung ulam eh. Ito na, naiwa ko na mga idol. Tapos sangkap bawang tsaka sibuyas lang. Ah, pila na ko eh. Sabi nga nung ano no, nung mga ano ba, fireman dun sa Davao, sila Sir Sulaiman, sabi nila, sabi nila nga, bili ka ng ulam dun mula nun kasi andun ako sa ano dati mga idol eh. Anong ulam sir? Tuyo. <laughs> Sabi ko, ah grabe. Mga po, mga bumbero kayo tuyo lang ulam no? Sabi nila, ano, para saan ba't matutulog lang naman? Magaan lang naman daw yung ano, yung kumot na hihilain. <laughs> Magaan lang daw mga idol, hindi ka daw kailangan do, kumain ng masarap. Yan. Shoutout po pala sa lahat ng ano dyan, no? Bureau, sa ano dyan, mga fireman dyan sa Bansalan. Sa Bureau of Fire sa Bansalan mga idol. Doon ko kasi ako nagtrabaho dati mga idol. Pila ragoy, kuan mga idol. Sabi nga nila no, pila ray pang bira sa habol ba? Kami na kayo ni mga idol eh. Yung gusto ko din sa talong, adobo, tapos inihaw, ginataan, marami din mga idol. Yung kasarapan lang kasi ng talong na ano, na sarili mong tanim, masisigurado mo po na ano siya, na wala talaga siya medisina no. Kasi ako, nakasubok ako niya dati doon sa Davao, yung sa ano, sa fireman, taga-harvest kami mga idol, ay taga-packing ng talong ba, na dinideliver sa Davao. Grabe, kahit kariya yung talongan doon. Tapos, ma, ma ano, yung magaganda yung klase, kaso nga lang, yung tadtad na ng medisina, no? Di kagaya sa sarili mong tanim, sa bakuran mo, kahit may uod pa yan, sigurado mo na healthy siya. Wala siyang chemical ba? Kasi organic lang yung ginagamit. Yun yung ano mga idol, yun po yung kagandahan ng ikaw mismo yung nag ano ba, nagtanim. Kasi alam mo kung ano yung ano, ano yung mga nilagay mong pataba. Hmm. Ilalagay ko mga idol. Pangpanihapon mga idol ba? Parisa ng mangga. Tapos lagyan natin ng sikretong pampalami. Magic lami mga idol. Ah, pampatansa lang to mga idol.
Tapos toyo. Okay. Tsaka suka. Kunting suka. Kaya na yun, idol. Goods na na kayo mga idol. Hmm. Daog nag kuha na na yung mga idol, panihapon. Kami talaga dito, pag nagluluto kami talong, no, basta sa probinsya, hindi kami nagsasahog ng mga karne, mga manok. Kasi nasanay kami na pag sinabing adobong talong, ano lang talaga, tuyo tsaka ano lang, tuyo, suka, mantika lang mga idol. Yun lang talaga yung tanging sahog ng adobo namin dito. Sa ibang lugar kasi, lalo na sa Maynila, pag sinabing adobo na gulay, number one na sahog dyan, ano, karne. Ha? Bagoong, oo. Kami, hindi kami nagsasahog. Ito lang mga idol, sapat na yung ano.
Budget mga ano.
Hmm, pang ano to mga idol? Pang may pang pinubre nga kuan mga idol ba? Pinubre nga adobo mga idol. Hmm. Goods na kayo mga idol eh. Ah, daog na kayo ning panihapon na ni. Ayan. Okay na yan mga idol. Tapos yung itlog naman malapit na. Maghiwa lang kami ng mangga dito mga idol. Sina mama mga idol. Kunti. Pa! Pa! Dahil taong oh! Dahil adobong taong! Hinati ko lang mga idol. <laughs> Para ano ba? May ulam din sila mama. Ah, dahil adobong taong! Adobong taong! Ayan mga idol oh. Ready na yung ating ano mga idol.
Itlog.
Itlog ni Binbin. Apat na itlog ni Binbin. <laughs> Talong na adobo. Ayan. Tapos yung mangga.
Will make me strong.
Ayan. Oh, kain po tayo mga idol.
Kain food.
Kain po tayo mga idol.
Thank you.
Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Paborito nila Calvin. <laughs> Kumakain ng itlog pero yung yellow yung kinakain mga idol. Hmm? Naku. Ha? Talong na Kain po sa inyo dyan mga idol.
Daing.
Hmm.
Ito talong idol. May bagyo siguro. Kaya umuulan no. Hmm. Hindi man kasi naulan dito sa amin idol pag ano. Pag walang bagyo ba, low pressure. Ha? Kaya po pa sa inyo lahat din mga idol.
Oh.
Hmm.
Saan ba ron, day?
Inay ra. Ano day?
Ura po niyang itlog ba? Usapan.
Hmm. Bastahan yung luto mo. Dito ko tayo mga gulay mga idol. Itong itlog, ulam lang ito na kalbo tsaka bibin.
Magic. Ah, magic.
Kaya po pala sa lahat ng kumakain dyan. Nabusog si Maven, dito naguntot kanina.
Hello. Naman, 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 naman.
Hmm? Grabe. Ano tayo maglangaw? Langaw, naka night shift.
Itlog. Anak siya.
Ay, langaw gabi, no?
Eh.
Overtime.
Ha?
Night shift.
Hmm.
Night shift.
May abag ng langawa mo idol. Meron.
Karon pa kano karon panahon ng mga idol, di na yung mga kusenter nag-overtime. Pati yung mga langaw na rin.
Ah! Ah! Nala! Nala! Nala!
Ay, <laughs> kita anday ka diha.
Hindi ka makita ng mga idol niya. Hmm. Back to GoPro po tayo mga idol. Hinahawakan ni Maven yung <laughs> ano, yung cellphone ba. Nag-hi-hi siya mga idol. Hindi naman siya makikita. <laughs> Masyadong maliit. Yan ang talong natin mga idol.
Ano? Can do, people. Can do.
Kumukulog.
Hindi.
Nakakatakot sa dagat pag ganyan. Baka makidlatan po tayo mga idol ba?
Bababa
Hmm? Dah, unsa man niya?
Bungkag.
Mm. Napakasarap po mga idol. Kahit araw-araw gulay mga idol, okay lang sa akin.
Alam.
Ewan ko lang talaga yung ano, okra, mamunga ba yun? Sobrang kapal na. Hmm. Kinakabahan ako dun sa okra na yun mga idol. Kasi kadalasan, hanggang tuhod lang, namumunga na. Ayun, abot. Hanggang dito na. Oh.
Ba, puro bakla yung <laughs> tanim mo.
Magkaibayi ato mga okra mga idol. Puro makatulakin on.
Ben.
Grabe din yung dahon niya.
Ba.
Pwede ano, pwede mong gawin ano, yung pamayong ba? Kasi malaki, malaki talaga. Mm.
Duha ra mo kabukol. Ukta sa tagduha ka sina.
Suka. <laughs> Dahil na ba?
Eh, butang na dito. Ano?
Suka na si Bin.
Butang ito.
Nabusog na si Calvin sa ano mga idol, dragon fruit.
Kani ba? Ang ugaw na, ilabaro ko na.
Nagkain pa ng salbaro.
Baro, dragon fruit. Guys, pa pa.
Quiet kuya.
Bagha.
Surrender na sila kaon-kaon mga idol. Kahit paborito na yung itlog na. <laughs> Nag-render na.
Tapit mo kuya.
Wala ba egg kuya? Eat pa ka? Ha? Yaman?
Masuka kuya.
Nga?
Masuka.
Oh, hindi.
Sa una nga ni ba bugak sa itlog. Yellow kayo. O orange.
Kadumtong ko ay.
Hmm?
Bisaya.
Orange ang bugak.
Hmm.
Ano na? Kita ka mani?
Hmm, huwag ka.
Hoy, hoy, hoy! Give ni mama! Pato kuya yan, o gumon ron.
Get to mama, get to mama. Mama.
Give mama be.
Go to mama, go.
Ah, pot mama be. Be, de pot anak sino kanta.
Papa, maybe not mama.
Maun.
Lipot na nato sa ibang kalis siya ha.
Dalawa yan lang, dalawa lang yan sila mga idol, pero grabe yung bahay namin.
Manang sana oh. Be.
Parang <laughs>
<laughs> Sa isang dosina yung anak. <laughs>
grabe yung kakulitan ng dalawang tumal. Partner talaga.
Give mama nak be. Na. Yun na. Be. Mauna lagi mong ilab ni siya.
Hmm.
Be, tanaw mama ni be. Hmm, di mailab.
Ay, ako yan.
Agay, agay. Ako nang ipaak. Ako nang ipaak. Di na kaya pwede mo gunit og money kaya wa pa kay work.
Dami kasi yung ano ngayon, mangga ba?
Wa pa kay work.
Otsinta lang kilo mangga dito sa amin mga idol. Tatamis pa.
Hindi bilang dagat.
Kita di piso. Ah. Mm. Okay, mga idol. Diba? Mm.
Wala ko.
Dami na ikiyod post mga idol. Gilid. <laughs> Ang ka. Mm.
Yeah.
Ah. Guys. <laughs> Okay. Pilar ko yung panihapon.
Yeah.
Busog na po mga idol. <laughs> Yung aming ano. Ha? Discarding panihapon mga idol.